Morning.
Di. Gipayutan ko.
Off na.
Kalma lang, kalma.
Gilagol.
Sige.
No. Yeah.
Bakit wala?
Namurog jud wait lang.
Oh, ngayon guys, birthday ni Keisha ngayon. At syempre, dito si Martin, may gift yan si Martin para kay Keisha.
Oo, may gift tayo.
Surprise, surprise na lang yan mamaya.
Surprise na mamaya mo.
Saan yung kandila? Sindian na natin.
Ah, sige, ano natin kandila.
Huwag lahat ah.
Mag, mga ano, mga ilan?
Ma- Dalawa lang. Ay, tatlo para I love you.
Uy!
Ay.
Oh.
Sige, tatlo.
Siyempre, kukuha ka sa iyo.
Okay na yan. Yan lang.
Oh.
Kay Martin lang. Ikaw lang magdala ng kandila.
Ah, ako lang maghawak?
Ah, grabe. Pumugi si Martin ngayon ah.
Siyempre, ako pa.
Doon na lang, doon na. Ay, ay, pati sa. Hoy pa. So, ngayon guys, pupunta na kami doon sa ano, kay Keisha. Huh. Sintulog si Keisha, no? Okay lang yun. Surprise natin.
Gabi. Gabi. Ah, mani.
Doon na lang yan. Ay. Aray. Uy, ano tumaki?
Uy, pwede, pwede na.
Ah, pwede na. Ah, sige.
Ah, ano ya?
oh. Ay, may Keisha. Kay birthday ni Keisha.
Oo.
Ayo. Andyan si Keisha. Ayo. Lo, naligo pa daw si Keisha, tin. Paano yan, tin? Uwi na lang tayo?
Ano gagawin natin?
Ligo pa si Keisha, eh.
Tao po. Ah, sige, uwi na tayo.
Hala. Tara, uwi na tayo. Uwi na lang muna tayo, tin. Balik na lang tayo, tin.
Balik na lang tayo.
Sa ano na lang, mga susunod na birthday ni Keisha.
Oh, sige, sa susunod na lang. Sige guys, tara.
Sige, sige, balik na lang tayo. Sige, naligo pa si Keisha, eh. Okay, okay lang ba sa'yo, tin?
Daw, okay lang sa akin.
Ay, yung ano mo, yung gift mo.
Basta sa akin ay kakainin ko na lang ito lahat.
Mm, yung, yung gift mo na ano, na, na niready mo, eh, ano mo na lang sa susunod na birthday.
Ah, sa susunod na lang. Sige, sige.
Oh, para mas marami ba, no?
Oo.
Oh, sige, sige, Tin. O, eh, mauna ka na, Tin. Sige, sunod na kami. Ay, naligo pa daw si Keisha. <laughs> si Keisha. Naligo si Keisha. Sige.
Ay, iwasan sa kong ligo eh.
Ah, sige, tiwas. <laughs> Fucking surprise si Martin eh. Sabi ni Keisha, Uy, huwag kayo umalis. Kala niya alis tayo eh.
Kala ko ba already na siya?
Di ko man alam, maligo siya ulit.
Sayang yung regalo ko.
Pagwapa, paganda ka.
5 million sana to.
Nagpagan...
Paganda kasi daw siya ulit.
May 1 million daw siya dito.
5 million sana.
Nagpaganda daw siya, Martin, kasi nagpagwapo ka, syempre kailangan magpaganda din siya.
Ay, pa-excite yung dating niya. Ah, kinikilig si Kigol.
Ah, Wait muna tayo dito. Alam mo ba, yung mga girls, mabilis yan sila maligo. Isang oras lang.
Ah, mabilis. Grabe naman yung mabilis.
Yan yung mabilis sa kanila.
Ako 2 minutes lang eh.
Oh, mabilis din sa kanila, isang oras eh. Okay, wait lang muna natin sila dito ah.
Ayo.
Tapos ka na?
Tao po. Happy birthday
Birthday to Happy birthday
Hala, nayawa tayo.
to you.
to you.
Sabi, gawin
Happy
Happy
ako nila mo
birthday,
birthday, happy
Nalagi ka na.
happy
birthday,
Sobrang napatay.
birthday. Happy
Magkagayo.
birthday to you.
birthday to
Ikaw.
Ay.
Oh.
Padaghag.
Happy birthday, Kish.
Ay, patuon sa nako si Martin kay daghan yung ito.
Sige na, kinapasok na dyan ko.
Ah.
Oh! Pwede ba kami pumasok?
Oh, sige, bahala ka daw.
Oh, kahit madumi daw, pasok na kayo. Birthday ni Keisha ngayon eh. Ah,
Asan, asan ito?
yan, konti lang kami ngayon kasi yung ibang kasama namin wala dito. Oh, birthday.
Dito na ilalagay siya, baba. Oh, dito na lang.
Sa, la- sa baba lang ilapag.
One more time. Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, tanungin mo sa Martin, ilang taon na siya?
How old are you?
Kisha, how old are you?
Secret.
Oh,
Ay,
Uy.
hindi pwede yun.
kuan ka ng ay nasa 19.
Wow.
Wow!
Yung totoo.
19.
19.
<laughs> 19 talaga guys.
Ah, naintindihan niyo na 'yan.
19 sa ako. Ah! Alam mo?
Ah.
Ikaw talaga Kisha ha?
oh.
19.
Uy.
19 di ka.
O, naiintindihan na namin yun.
Ayaw na nila maniwala. Sige.
19.
20.
Ah, tinaasan na niya oh.
Oh.
Ah.
Hindi pa rin maniniwala. 22.
Oh,
Ah, sige, 40.
Ah, di pa rin.
Payag ka na.
Hindi, 40. Hmm.
Ito, Kish, binigay ni Tito and Tita and Lolo Tony.
Oh, lalatahan niya.
Oh. Meron kang Royal and Coke.
Ah.
Thank you po.
Inabot pa talaga.
Siyempre, kapag may Royal, may pizza.
Martin, mabigat na.
Oh, it, inabot pa.
Yeah.
Inabot mo pa eh.
Siyempre, nag-effort din si Chani to binilhan kanya ng Gold Deluxe
Oh.
Wow.
Ah, tita.
galing kay nila Tita and Tito.
Thank you po.
Ah. Ano pa, ano pa, ano pa?
Siyempre, hindi mawawala yan.
Lechon manok.
Lechon manok. Oh, paborito ni Martin.
Ah.
Oh, ubusin natin ito lahat.
Ure Martin.
Thank you po. Hindi ka na maawa.
Puso.
Oh, siyempre, puso.
Siyempre, kung may puso, may puso rin ako.
Paubos yan kay Keisha.
Ah!
Ah.
Sige, kain ka muna, Keisha.
Pag kayo.
Di.
Sige, mauna ka na kasi ikaw yung birthday girl.
Ay, nagkaon ko. Ay, gutag ko sa imong cellphone, tin.
Uy, don't touch because your hands dirty.
ah. Uupo ka natin.
Upo na tayo.
Oh.
Ay, hindi mo mga on, gigutom bi ako, mukhaon jud ko.
Oh, Sige. Kumain na kayo.
Hello, first time.
Eh.
Ay, oo, buksan mo muna, buksan. Ay, buksan mo na lahat.
Buksan mo muna. Sige, buksan.
Buksan. Disposal. Yan, buksan na yung ano, yung
Oh, yung isa dito.
Pizza.
pizza para kay Keisha.
Dito yung isa.
Lagyan na ng sauce.
May isa pa.
Wow,
Oh.
Ubusin natin to.
Hala, favorite ko to chocolate.
Chocolate.
Sa sa sauce siya?
Saan yung candle?
Mara eh.
Butang.
Sige. Hindi na. Oh, may cake pa, oh. Grabe, may cake, oh.
Eh.
Oh, ano nakalagay sa cake?
Kaan?
Basahin natin.
Go ka na. Happy birthday, Keisha.
Ah, Keisha.
Huy, tissue.
From, from,
An
from Tita, Tito, Tony.
Tita, Tito, and Lolo Tony.
Yay! So, ayan, kantahan mo na rin si Keisha.
Sige.
Nila ko nito.
Uy, umiyak pala si Keisha.
Nito!
Hello.
Okay lang yan, makakain yan.
Hello, si Keisha, emotional,
Okay lang na nito.
Umiyak si Keisha.
emotional.
<laughs> oh, kantahan natin. Oh, one, two, three, go.
Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ay, kalami sa cake.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Lami kay cake chocolate cake. Ikaw, nangong ka ko ha.
Faster! One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Uh,
Parang yung pak palakpak ni Martin, parang gutom na gutom na. Parang gusto na kumain ah.
hindi, hindi, umiyak kasi siya.
Oo.
Sige, ano masasabi mo?
Oh, umiyak na si Keisha.
Sige.
Oh, ano masabi mo kay tita, tita? Close mo na yung pinto. Ano masabi mo kay tita, tito, ano Tony?
Hindi. Kita yung ko. Joke.
Ah.
Where?
Uh,
Wait.
sige, sige. Calm down, calm down.
I-off sa
oh, naka-off na.
Kalma lang, kalma.
Sige, lagol mo.
Sige. Pakalmahin muna natin, sige.
Inhale.
Okay, salita na.
Inhale.
Sige.
Exhale.
Ay, sa palihog daw ko sa tissue kay.
Inhale. Oh, tissue, tissue. Tissue muna. Saan yung tissue?
Hindi namin inasahan to maging emotional si Keisha, guys.
Yan, tissue. Yan. Huwag ko na umiyak, Keisha.
First time.
First time?
Ayan da.
Maganda. Bakit?
Nangurog ko.
Dati pala, dati.
Ano? Yan.
Bakit wala? Bakit wala? Bakit wala?
Mangurog, nangurog juga wait lang.
Eh, patayin muna natin to.
Okay lang yan.
Ay.
Hawakan mo lang.
First, uy, sa, ah.
Ah.
First time na I cake.
Kalma lang.
First time.
Ayoko dito.
Yo, di, di. Tapos?
Um, 19. 19 years na na ako nag-birthday. Kura. Mm, uy. Ay ako, um, um, wala, koy goyog.
Um.
Kanang, wala akong mapapa. Wala akong igsuon, pero, paan man. Pero thankful gihapon sa mga ni great. Thank you yung tanan. Uy, happy happy ra ko pero may pero wa mo kabaw na. Thank you.
Hey! Oh, sige, blow na. Sabi ni Martin, gutom na ako eh.
Wish ka muna.
Wish ka muna, oh.
Wish ka muna.
Wish mo sa birthday mo, ikaw na mismo, ah, wag mo na sabihin.
Sige.
Dugay ko mahuman ron niya. Nag-uwi. Daghang gid ko gusto ng istorya jud gano'n. May dugay mahuman niya lala kay malagkot mo ko niya.
Sige, sige.
Ah, sige, blow mo na, blow candle.
Yeah!
Yay!
Grabe ka, Keisha.
Oh.
Hindi namin nakala maging emotional ka.
Oh, happy lang si Keisha eh. Tears of joy yan eh.
Dili masagot kay nakikitik.
<laughs> oh, sige na. Ka- kakain na ba sila, Kish?
Oh, kaon sa joy.
kain na, kain na, kain na Martin. Kain na kay Martin.
Uh, kakain na ako.
Ay, oo. Ay, ari na lang sauce.
Ay, kang Keisha mo din ito eh.
Oh, ito, may para kamay.
Ang sauce.
Nara, ang sauce sa itong sauce.
Yan, may para kamay,
Nara.
Sago naman.
bigay yan.
Oh.
Mm.
Unsa ilahi na o yabo na lang dia.
Iya, bulo lang din.
Ay, wala pa ka?
Kang Keisha to.
Pero ay sauce, oh. Ari na lang.
Umiiyak yung sinusurpresa.
Ikuha lang ko.
Ayun nga.
Sige,
Coke ba na lang?
Gamay naman ka.
ari na uban.
Ay, pupunta si Pri, ako.
Aro na lang ka ng suso. Suso lang dia.
Sorry, sorry, wala pa dito Pri. Wala na ako kaon.
Di ba ba nag-pray? So, pray muna tayo. Sige guys, put ourselves in the holy presence of God. Kesh, lead ka prayer, Kesh, dahil birthday mo.
Ay, sige.
Sige.
Um, um, Heavenly Father, Lord, thank you sa tanan tanan imong gihatag, Lord. Um, um, na, naay, sa ko, naay daghan tao wala kabot sa edad na nako karon but Lord, thankful ko, grateful ko. Nga although nga um, nakoy mga gipang pray nga wa nimo gihatag Lord but nituo ko Lord nga um dili to siya para ko ah and then um Guidance nimo nga dito na ko madawat Lord. Thank you Lord God sa mga sponsors um, tit, um kang Tita Marilyn Tito Joe sa tanang mga sponsors and Kuya Jay. Thank you tanan Lord. Um nakay although wala wala um, show physically Lord ang ako ang parents Lord but nakay gihatag nga uh, magsilbing Lord God nga um father figure, mother figure, Lord. Thank you, Lord God, and this family, Lord. Um, thank you so much, Amahan, and sa mga blessings nga among gidawat, Lord. Thankful kayo mi kay um, wa mi gi-expect, Lord, nga abundant blessings nga imo ihatag sa matag usa namo, Lord. Thank you so much, Lord God, from the bottom of our heart, Lord. Um, we thank everything for you, God. In Jesus' name I pray, Amen.
Yeah.
Amen. Okay, kain na tayo.
Picture taking muna.
Kesyo, ibigay si ano sa'yo, Kesh, si Tito Joe. Ito, 500.
Yay! Thank you po, Tita Jo.
Ah. Ah, ito, bigay naman ni Tita Marlene, 500.
Wow! Thank you po, Tita and Tito.
Yeah. And aside from that, ito bigay ni Lolo Tony para sa iyo birthday gift.
Wow!
Wow! Lola Tony!
Wow!
Ah.
Thank you po, Lola Tony.
Ano masabi mo kay Tita, Tito, and Lola Tony?
Um, thank you to, thank you. <laughs> Thank you po, Tito, um, Tita and Lolo Tony po. Um, thank you so much sa pahanda. Um, di niyo po alam, first time. First time may cake, first time may handa, first time po lahat. Thank you po dahil pina-experience niyo to sa akin and grateful po ako. Sobrang sobra.
Yeah, grabe oh. Oh, pero di lang dyan nagtatapos kasi may gift si Martin sa'yo.
Ah.
Oy!
Dito na ba?
Oh, oh.
Ano?
Ito na ba yung oras?
Oh, ito na yung tamang oras at panahon.
Pumikit ka muna.
Tingnan, sino wa ni Andar?
Dapat pikit ka muna.
Ah, pikit, pikit, pikit wala eh. Ah.
Tapos buksan mo.
Kinikilig pa rin ako. Gift si Martin.
No.
Oh, may gift nga si Martin.
May gift ako sa iyo.
Ay, naku, na to.
A- alam mo, ano pinag ano yung pinaghandaan niya ni Martin?
Mm, the best gift ever you've ever received.
Oh. Di ba Martin?
Di ano, Jay, hawakan mo siya.
Ah, blindfold, blindfold,
Ganyan mo siya.
Ah, Walay blindfold.
blindfold. Oh.
Walay kon.
Di, imong kamot lang din. Nakaya ko.
Sige, sige, sige.
Oh.
Ge.
Kamay tapos galing kain.
Di, kita, kita kayo.
Ah, kita, kita.
Wala lagi na,
Ayo, yan na, kita.
Okay ra na, ano yun na.
nagpiyong man siya. Okay man lagi.
Oh, blindfold.
Yeah.
Hoy, binuang na.
Hindi.
Ah, bantog, bantay jud ka Martin. Di jud ka kagawas diri sa
Ito,
Open your eyes.
apartment lagi.
Wait lang, wait lang.
ay, wait sa, wait sa.
Oh, ano?
May, may sasabihin lang ako.
Oh, may sabihin mo na sa bago.
Ito, Kish, ay, ewan ko ba kung ano to.
Unsa ba na?
Basta galing to sa puso namin lahat. Ito yung,
Ah, galing sa'yo.
Galing
ah, galing sa akin dahil, galing sa akin, oh.
Galing sa'yo, galing sa'yo, galing sa'yo.
Kasi ito ang, kasi tawag nga na eh.
The best gift ever.
Dili, ito yung, itong gift na to, ito yung, may ano, may kasabihan ba?
Simbolo?
Dito
Oh.
Hmm.
tayo bumuo ng dalawa.
Ah.
Ano yung
Dito tayo, ayun, no way!
I- I- I-clear mo, i-clear mo.
Kaya, ka,
clear, clear.
Delikado ba na?
teka, teka, dito tayo nakakilala at naka, basta mauna na.
Oh. Ano ba yan? Lugar ba yan gift mo?
Isur, isuro yun. Ano ba yung Tagalog na yan?
Oo. Oh.
So ito, kiss para sa iyo.
Oh. Ah.
Wow.
And three, oh, two,
Two, one.
Sige na eh.
open your eyes.
Eh?
Hindi, ito talaga.
Wow!
ah.
Teka, basahin mo muna.
Oh, ano yan? Pakita mo muna, pakita.
Abaw na ko si Sir Lola.
Pakita mo muna. Pakita mo muna.
Pakita mo wala.
Oh.
Happy birthday, Kish, from Martin.
Birthday kiss. Oh.
Eh.
Yan. Oh. Ano yan? Feeling mo, ano yan?
Sabon.
Anong sabon? Anong sabon?
Um, Silka?
Uy, silka daw, silka. Pero wag mo minamaliit yan kasi pag malaman mo yan, di ba Martin?
Oo. Oo.
Sabon, Koji?
Ano, ano?
Hindi, hindi, iba yan.
Lilipad yan, Kisha. Lilipad yan.
Lilipad, may pakpak.
Unsa man ni ba?
Oh, a- ako yung na birthday?
Hindi yan wings ha, kasi may pakpak.
Sige, tagalin mo muna.
Oh, sige, sige. Gift ni Martin para kay Keisha. Oh, ah.
Ay, picture sabi.
Eh.
May na lang ba?
Oh.
Ah, sige.
Oh,
Picture bi.
Oh, picture.
picture, picture. Ah.
Kani ba?
Ah, may picture pa. oh.
Ayo, open lang no. Ana lang kay.
Ah?
Ay ka na lang.
ah.
Yapil na lang mo nga, uy.
Ayo kay agad kita.
May gift ni Martin kay Keisha, oh.
Hindi, ka na.
Birthday gift.
Uy, wala mo apil ba?
Si Jayvon.
<laughs> Ah, buksan na, buksan.
Hala ang lisod lisudan.
Hindi, siraan mo na lang.
May pakpak yan eh. Sirain mo na.
Kaya picture na bitaw.
Ah?
Ada!
Ah!
Ah.
Ano yan? Ano yan?
Ah.
Unsa unsa gingon nga kanang diri na diri ta nagaila unsa?
Wala eh, wala.
Walang connect, walang connect yan.
Wala sa kong kabalo sa. Alam mo, alam mo, biglaan na din to.
Hindi din niya alam eh.
Kasi sabi natin Eric sa Martin, regalo mo to kay Kisha.
Thank you.
Ah.
Hindi na sila nagkaila.
Thank you.
Ah.
Thank you.
Di, buksan mo muna, buksan mo muna, buksan mo
Thank you, Martin.
Buksan.
muna.
Nabuksan na yan eh.
Hindi, may ano pa eh, may carton pa eh.
Uy, sealed man.
May
Sealed pa na.
Baka mag-iba pa daw laman.
Baka may laman pa eh.
Sealed ayaw pa kay sealed ayaw.
Baka may laman pa.
Sayang yung 1K dyan.
Okay lang.
Imagine mo, may 1K pa. Niloko na si Kisha.
Hindi, hindi ko talaga alam kung anong laman yan guys kasi binigay lang ni Ate Eric.
Yan. Sabon yan, sabon.
Oo, sabon.
Ah.
Thank you. Thank you.
Ano sabi mo kay Martin?
Thank you, Martin.
Oh, you're welcome.
Ah.
Ano masasabi mo sa kanila?
Thank you, guys.
Yan.
Ang dami palang ano, ano, medal ni Kisha.
Ano yan? Medal. Uy, oh, ang daming.
Mga award galing sa school, di ba?
Ang daming medal, oh.
Hello.
Ano to, ano to?
Ano, ano to, Kish?
Uy.
Saan? Sa Binibining Tugbungan.
Wow!
Oy, binibini.
First runner up!
Uy, first runner up oh.
Oh, first runner up. Bining-bining tugbungan.
Kasi bining-bining,
Ah, bining-bini dahil.
Binibini.
bining-bining.
Bini, binibini pala guys.
Grabe, binibini.
<laughs> Binibini tugbungan.
First runner up pala si Keisha oh.
Tsaka ano, ano to?
Dalawa yan, may ano lang, may hindi nakuha na sa
Tsaka ang daming medal guys.
Uy, meron siyang din.
Huwag kayo.
Wow, daming medal oh.
Huwag kayo.
Ayun, ayun ka talaga.
Oh.
Okay. Ikaw, may medal ka ba?
Yan lang wala.
oh, ito, marami pa. Ano ba to?
Oh, marami.
Mga
Mga pag elementary.
Mga intelligence,
Oh, elementary oh.
Unsa, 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 unsa?
introduce, ha?
Intelligence.
Intelligence. And, ay, diligent dahil.
Diligent.
Intelligent.
Intelligence.
Intelligent. Oh, ito may mga picture pa oh.
Parents, oh.
Oh.
Si parents.
Parent, dili parents.
Ah.
Grabe ka na sa akin, ha?
Oh, ito may mga picture pa oh. Oh, grabe.
oh, grabe.
Ang dami, no?
Bakit may gamot dito?
eh, glutathione yan eh.
Wala na na. Kasi ganahan ka.
ha? Ayoko niyan. Okay na ako sa mukha ko.
Wala na mo na gamita?
Okay na si Martin. Okay na si Martin sa mukha niya eh. Happy ka ba, Martin, dito ka?
Sobrang happy ako kasi napapasaya na naman si Keisha ng mga sponsor natin at saka ikaw. Uh, uh,
Ah, napansaya din ni Martin, no? Grabe talaga, oh.
pasaya naman ang grupo natin. Uh, kahit hindi kompleto.
Oh, kahit hindi kompleto, no? Okay pa din. Kasi meron na silang kanya-kanyang priority.
Okay.
eh.
Uh, busy din sila.
Busy din sila eh. Hindi naman natin sila pwedeng pilitin, di ba? Di ba? Wala namang sapilitan.
Uh, walang saplitan. Yung gustong sumama, sasama.
Oo. Sama.
Uh, kung ayaw, yun.
Kung ayaw, okay lang din.
Okay lang din.
Ah, o shout out mo naman yung mga mga sponsor natin, no? Sabi mo.
Shout out kay Sir Joey, Sir Carlos, and Tito Joe, Tita Marlene, and Lolo Tony.
Sino?
Yan. Imagine, ko- kabisado ni Martin eh.
Oo, kabisado ko na yan.
Parang nalaki yung chan mo ah.
Ay.
<laughs> oh. Yan guys, ah.
Si J ba?
Oh.
Mag-CR daw siya.
Pero nila ng Sheila.
Yan. Ligpit na tayo guys.
Sheena? Ah.
Sheila.
Ay, Sheila?
Ligpit na, nagligpit.
Ay. Ay, yan yung basura. Ano bukog, ano
Kato oh, kato basura oh.
Ayaw, kuha na ni Sud. Ako ni Daton.
Di oh, taraw, taraw. Taraw.
Yan, slice na ni Keisha yung cake.
Dami.
Ano.
Dako kayo, dili ko mo.
Kami
Hilak naman siya kay lumi naman ina.
Okay.
Sige na mauyog hilakan ba. <laughs> So yun guys, dito na magtatapos ang ating vlog. At Keisha, ano masasabi mo sa ating followers at viewers?
Ako lang atong subscribe. Oh, mabalo ko.
Sige na, ikaw na.
Mm, Ikaw lang.
Sige, ikaw na.
Ikaw lang, una.
Mau na ganito. Sige, balik.
Sige, ito. Kalimot ko.
So yun na. <clears throat> So yun na. <clears throat> So yun naman guys. Um, so yun.
So, yun lang guys.
So yun lang naman guys. Thank you for watching. <laughs> Largo man. <laughs> so yun lang naman guys. Um, dito na magtatapos ang ating vlog and thank you po sa lahat na sumusuporta sa TIAN TV at sa Marquis and Christine. Oh, yun na.
Ah.
Okay, so anong masasabi mo sa ano natin? Outro na tayo.
Thank you guys for viewing. <laughs> Huwag niyong kalimutan i-click ang subscribe button.
Pagani.
Ay.
Excited siya niya.
Ay.
oh.
Dali.
Don't forget.
Ay.
Ay, see you guys and thank you for watching. See you sa next episode at huwag kalimutan mag-like, comment, and share, and subscribe at pindutin niyo yung notification bell para always kayo updated sa aming mga video.
Comment and share.
Eh.
Yan.
Galing.
Ikaw na sir.
Oh, shout, shout out muna yung mga sponsor.
Shout out.
Oh, shout out pala. Sabay tayo.
Shout out. Mm.
Ah, sige, ikaw na. <laughs> Libugan eh.
Shout out po kay Tita Marilyn, Tita Jo, and Lola Tony.
Ay, hutda.
Oh. And then, and then,
Ikaw, ikaw.
Shout out kay Sir Carlos, Sir Joey, and Sir Jose.
Jose.
Oh, shout out po sa inyo.
yan, <laughs> set.
Baka naman, Merry Christmas.
oh, bilang na kayo, takpan na yung camera.
Sige, two, three,
One, two, three.
Watch more video TIAN TV and subscribe for always updated. Sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.
Watching me, watching me, watching me.